Mga kaibigan, na sasagot naman ho tayo ng isang katanungan dito. Isang katanungan at marami pang katanungan, mga kaibigan. May mga tanong ho dito. There is a questions or a lot of the questions is all about our work, is all about our job. Mga kaibigan, na kung saan, no, ito po ay para po sa ating lahat, mga kababayan. No? In myself, I do not like to protect devils or demons of this universe. Hindi po ako ipinanganak ng aking mga magulang upang ako po'y magproprotekta sa mga demonyo, the evil doers of this universe. Ako po'y ipinanganak ng aking ina. I conceived from my mother's womb in order to serve my country, in order to serve the people of the Philippines, in the name of the Philippine Constitution. And then I do not like to be served those people or the politicians of this universe, mga kaibigan. Because I am here in order to enforce the law. Ganun ho ang mandato ko dito. Yung tanong niya, it's all about kung ano ba yung komento ko, ano ba yung dapat ko gagawin sa taong nagiging agresibo ho sa isang law enforcement. Mga kaibigan, ganito po yung mangyayari. Sa amin ho, we have a protocol, we have a due process, and we have a preparedness and readiness every time now and then. Especially when we are deployed outside, when we are on patrol, when we are on foot patrol, during when we are on that our operations, or any time that we have the serving of warrant, search warrant, buy-bust operations, and many others. We need to be prepared, the readiness always in ourselves. Yung sagot ko po, yung nagiging agresibo po, nanuntok ng isang pulis. Wala naman siyang dalang deadly weapon, anything. So, dyan po magagamit yung ano ho natin. In myself, kaya palagi ako nagdadala ng baton because I have a simple knowledge about the arnis. No? Pag ganun po ang klaseng tao, ipuspusan. No? Puspusan na siya. If there is a deadly weapon that in order to be harmed in ourselves, and then that's the time. Pag ayaw niya, Ibaba ang kanyang dala, either firearms, sundang or many others, basta nakakamatay, they will harm and endangered to the life of the policeman in that area, in that situations, in that incident. Then, in myself, that is my experience. Then I will shoot him to neutralize. If they will have a firearms, then I will shoot him dead and then I will kill him, mga kaibigan. In order to totally fatal neutralize. Ganun ho, mga kaibigan. Ano bang ibig sabihin mo? Gusto mo mamatay muna ang pulis? Gusto mo matamaan muna ang pulis bago magre-retaliate? How they can serve the people of the Republic of the Philippines if ang isang pulis ay patay na? Hindi po yan ang sinusumpaan namin or hindi po yan ang isang sinusumpaan ng isang magigiting na pulis at magigiting na sundalo na handang magpapakamatay sa bayan. It is not the duties and responsibility how we will accommodate, how we will to be reach up the called so-called law enforcement of the country in order to defend in our territory. If ever ang sundalo at pulis ay patay na, ito'y pinapatay ng NPA, pinapatay ng mga terorista, mga kidnapper, mga ilegalista, mga drug lord, mga putang ina, di ba? Ano ba yung ibig sabihin mo? After all, binabaril ninyong pulis, pinapatay ninyo. There is no human rights to be raised up in the public. If ever there is a civilians in nature na which is involved in the illegal activities during the legitimate operations of the police, and then they will shoot and kill by that operations, and then you will raise up in the public in the name of human rights. There is an equality. No equal about that. What is the life of the policeman? He is not or she is not a human in nature. That is all about a human in nature. Sino naman yung law enforcement officer or sundalo or police na pumapatay ng civilian na walang kamuwang-muwang doon?
Di ba? Walang ganun. That is the bad doers of the country. Ang gumagawa ng ganon, membro ng gang, membro ng syndicate group, membro ng mga illegal, membro ng mga drug lord, at mga terorista, mga kidnapper, mga tulisan, mga akyat bahay. That is the members na kung saan ay hindi po maaawang pumatay ng walang kamuwang-muwang or the innocent people as a Filipino citizens of this country. So, ikaw siguro, hindi ko maano, ikaw nagtatanong, either membro ka sa mga mini-mention ko or adik ka. Baka akala mo, pag ako yung kaharap mo, ay matatakot ho ako. Either they will remove me from my service, that I will not allow myself to be sacrificed for that people that I am responded during that the incident, if ever will be happen in myself, then that is my guts, that is my mercy. I will kill you. No, I will kill you. I will answer all the things that I need to be fixed in this universe. Mga kaibigan, there is no place by the evil in my side. There is no place the evil in my heart. There is no place the evil in my mind. There is no powerful people in my mind. There is no powerful people in my heart. There is equality. Patay, kung patay, patay, patay tayo lahat. Hindi po ganon, mga kaibigan. Kasi mawawala na ho tayo ng dignity pag ganon pong ginagawa natin. I will stand in the name of the law. I will stand in the name of the protecting myself. I will stand in the name of protections of the human civilized in the Filipino citizens of this country. In the name of the Philippine Constitution. Ganun ho, mga kaibigan. Sino namang gustong pumatay ng tao? Hindi tayo gustong pumatay ng tao, mga kaibigan. But ang mga masasama ay hindi po matatakot pumapatay ng tao. How about tayo po ay isang law enforcement officer? During that man to man, oh, mga kaibigan. Pero pag walang dala yan, oh, di ba? Karate ho tayo, di ba?
Arnis. Diba? Tangigit. Hindi ganon. Hindi ganon. Hindi lahat ng ano ho, mga kaibigan. Kahit pa may dala-dala ho tayo ng mga protective gears. Pag itong mga buang-buang na ito sa ating bansa, ito ba buang-buang man gyud ni. No? Unsa man din eh? Drug lord, adik, akyat bahay, mga tulisan, mga kawatan, mga amaw-amaw man na sila, mga syndicate group, mga terorista, mga NPA. Wa manay gipangbuhat para sa ato ang nasod. Mao nay tinuod. Ngano mahadlok man ko sa inyo, ha? Di ba? Anad man ko sa bukid, anad man ko guway kwarta. Oh, di ba? Kaya wag mo ako takot-takutin, gago ka.